Kami pong mga ministro, mga manggagawa, mga may tungkulin at mga kapatid sa distrito po ng Gingoog City, Misamis Oriental.
Mula po sa lokal ng Baliwagan.
Mula po sa lokal ng Balason.
Mula po sa lokal ng Balingoan.
Mula po sa lokal ng Guinsiliban.
Mula po sa lokal ng Lagonglong.
Mula po sa lokal ng Bingbunga.
Mula po sa lokal ng Mambajao.
Mula sa lokal ng Punta Santiago.
Mula po sa lokal ng Sagay.
Mula po sa lokal ng San Juan.
Mula po sa lokal ng Sugbongcogon.
Mula po sa lokal ng Talisay Consuelo.
Mula po sa lokal ng Talisay.
Mula po sa lokal ng Tuguig.
Ay buong puso pong bumabati sa ating tagapag-ugnay ng mga kapisanang pansambahayan, kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, ng
Maligayang kaarawan po! Mahal na mahal po namin kayo!